Mahal na Pangulo BBM, nangangamba po ako. Gusto po sana maging alerto kayo sa mga DDS na religious group. Baka po lumahok sila dyan sa nagrarally sa Mendiola. Gusto po sana alerto kayo kasi baka traidorin nila ang pamahalaan ninyo. Isa po akong nagmamalasakit at nagmamahal sa inyo, mahal na Pangulong BBM. Sana po alerto kayo sa mga mangyayari. Natutunugan ko po kasi dito sa lugar namin na may mga paghahanda ang mga kumakampi kay Digong. Digong. Sana po paghandaan ninyo. Nakakatakot po, baka mamaya bigla silang dalhin din ang puwersa nila. Alam niyo naman ang puwersa ng demonyo, masyadong sa una, malakas. Pero lalabanan namin ito ng mga panalangin sa Poong Maykapal na siyang totoong tunay na nagluklok sa'yo dyan sa Malacanang. Sana nga mawala na ang mga kulto na yan. Maraming salamat po.